Hey guys! Good afternoon! Kain tayo ng grapes, guys. Grapes. Para, galing kasi kata kami sa ano, sa puyat kagabi. So, kakain tayo ng prutas para makabawi-bawi tayo sa ano, sa pakiramdam na para ka nang lumulutang. Sarap, guys. Pumunta kasi kami ng palengke ngayon. Tumingin kami ng saba at itlog. Bumili kami para paninda para bukas. So, nakita ko tong grapes. Sabi ko, wow, parang gusto kong kumain ng grapes. Kaya bumili ako. 65 pesos siya. Marami na. Bagong ano lang, bagong pitas. Bagong-bagong pitas. So guys, ang sarap. Yummy. Ang sarap niya, ang tamis kasi nga, kita nyo naman guys, oh. Parang kapipitas lang. Okay. Hindi ko mabibigyan kayo kasi <laughs> siyempre. Yummy, yummy guys. Yummy ubas. Ganito yung ginagawa ko kapag galing kami sa ano, sa puyat. Sa gabi, na duty. Puyat na puyat kapag uwi mo. Parang nakalutang ka na sa ere dahil syempre, kahit sabihin mong matulog ka sa araw, kailangan mong gumising, parang hindi pa rin ano, sulit yung tulog mo. Kaya ang ginagawa ko, nakain ako ng prutas. Either ano, saging, pinya, basta kung anong prutas na makita ko na maisipan kong gustong kumain. Kasi parang pag nakakain ako ng prutas, ano, lumalakas ako ulit.
Kaya kayo din guys, kapag lagi kayong puyat, kumain kayo palagi ng prutas para hindi tayo magkasakit. Bye guys! Thank you for watching. Pa-like, share, and subscribe sa aking page po. Kasi malaking tulong po ito sa akin at sa paglago ng aking channel. Okay, thank you for watching guys.